Eto ang masaya <laughs> sa abroad. Pag naalala mo bigla yung pagkain na gustong-gusto mo sa Pilipinas, talagang gagawa at gagawa ka ng paraan. Nagluluto ako ngayon sa kalagitnaan ng init. Nagbibilad ako. Sabi nga, pag may gusto, may paraan. Gagawa at gagawa ka ng paraan kung paano ka makakakain ng feeling mo nasa Pilipinas ka. Nagluluto ako ng isang napakasarap na ginataang kalabasa lang naman na may sahog na ang laman niya ay, ang sahog niya ay sitaw, dilis na galing pa ng Palawan sa Cuyo, at marami siyang, para masarap, ang sekreto ng paggawa ng ginataang kalabasa, yung masarap na masarap, ay marami siyang luya, marami siyang bawang, wala siyang sibuyas kasi hindi maganda ang sibuyas sa kalabasa, sa ginataan. Tapos para masarap siya, syempre maraming paminta at asin na konti kasi maalat na yung dilis. Kaya hihintayin ko kung paano siya at kailan maluluto dahil nandito ako sa taas, nagtitiis ako magluto. Hindi naman ako pinalaya sa aking kusina, kundi naintindihan ko naman yung minsan yung bang may kasama ka sa bahay na ayaw ng amoy na niluluto mo. Kaya dito ako, meron ako sariling mundo. Mamaya ako babalik sa aking sariling kusina. At ngayon, sarili kong cooking show, ako na rin ang director. Kaya hindi niyo ako makikita, boses ko lang. Pero ako ang may kapakanan nitong lahat ng kalokohan na to. Pag nasa abroad, lahat gagawin mo. Wala dito sa Israel, wala kaming nyog. Kaya ang aming gata ay galing sa lata. Tapos mamaya, magpiprito ako ng daing. Ang perfect na partner ng kalabasa, ginataang kalabasa ay pritong daing. At sa tingin nyo kaya, <laughs> ito ba ang buhay ng nasa ibang bansa? Oo nga, kasi saan ka ba naman makakita pagluluto na sa rooftop? Pero ito ang exciting dito. Eto, yan ang bonus ko palagi araw-araw. Yan ay the best market in the world. Kasi dyan matatagpuan lahat ng uri ng klase ng pagkain. Sabi nga eh, Israel to, kaya milk and honey. Ganyan kaganda ang aming lugar. At ngayon ay Biyernes, kung papasukin natin yung loob na yan, nako, parang alam mo na sa Shoemart ka kasi sa dami ng tao. Eh, siguro sa mga darating na araw, eh, papasukin natin yan. Samahan niyo ako mamalengke. Yan.
Pag ganito, pag Friday, karamihan ng nandito ay mga American, Canadian, galing pa sila ng England, pupasyal sila ng Israel, hindi sila pwedeng Friday, hindi nila ma-experience ang palengke. Kaya habang hinihintay ko yung kalabasa, ang aking ginataang kalabasa, dito muna ako magpapaaraw kasi kailangan ko siyang bantayan. At baka mamaya ay salahay ng aking mga matatalik na kaibigan ng mga ibon. Kasi inyo lahat, enjoy your day. God bless!